Mga idol, lapan ng gurami oh. Laon na gurami. Ayan, titimbangin na po ni Kuman. Napakarami yan mga idol. Oh, kami po yung magpapaalam na mga idol. Bye. Yan mga idol. Eh, pambenta na naman kami. Ito po yung hinuli ko kagabi. Hindi ko na kasi na-video kasi gabi na. Wala po ako kasama. Yan mga idol. Titimbangin na lang natin ngayon yan. Ayan, mga idol, mga gurami po yan.
Ayan.
Mga good size na gurami. Ayan mga idol. Ako po ang tagapanghuli ng isda. Yung asawa ko naman po tagapagbenta ng isda. Ayan. Halos puro gurami po yung nahuli ko kagabi.
May madali.
Patay na ba yung naipit? Halos puro gurami. Ganda na size ng mga gurami mga idol. Mga laon na gurami. Kami pambenta na naman tayo mga lods. Tanggalin mo.
Ayan.
Kabilang biyayan mga lods. Ayan.
Muning tabi.
Gurami din.
May liwalo.
Ah, hindi pa po nalaliwalo. Ayan yung aking may bahay. Siya yung aking tigatinda ng aking huli mga idol. Ako po yung tigahuli, siya ang tigabenta.
Muning! Tabi! Liwalo.
Bukod maliliwalo dyan. Ito yung sinasabi namin liwalo mga lods. Masarap po yan. Ayan. Malilamnam po yung liwalo na yan. Hindi, pag niluto po namin ito, hindi na namin kinakalisisan to. Niluto namin pakalugkog o pakulos.
Di bagay sa lalay.
Hindi.
Ay.
Ayan, titimbangin na po ni Commander. Napakarami pong isda kagabi. Puro gurami ang aking nahuli, tsaka mga dalag mga idol. Basta kasi umulan po dito, ay siguradong susuba ang mga isdang pantabang. Nanaasa ba? Nagdala ka na ba?
Hindi pa. Yan nga. Abanga kita. Hirapan ako.
Ayan yung dalawang alaga ko nakabantay na naman. Eh. Wala man ako maibibigay kasi nga puro gurami yung huli ko.
Ayaw ng gurami.
Ayaw naman nila kumain ng gurami. Gusto po tilapia. Yung mga idol, lapan ng gurami. Oh. Laon na gurami. Ayan.
Malaki pa sa kabay.
Laki.
Eh.
Yun lang po talaga idol ang aking hanap buhay, kundi mangisda lang po talaga. Kaya araw-araw gabi ako nangingisda mga lods.
Ay, sobra na.
Ayan, apat na anak po ang binuhay ko sa pangingisda na yan mga idol. Wala po ako ibang trabaho kundi puro isda, bukid. Yan.
2 kilo pa. Lumayas ka dyan. Yun!
Sige, sige, okay na yan. Kaya po yan. Edit. <laughs> Ayan mga idol. Bali yung gurami namin ay 8 kilo.
Tabi!
8 kilo po yung gurami. Ayan, dalawa sa baba. Yan.
Yay! Liit na.
Ayan, ayan. Ayan mga idol, nagkaroon po kami ng 8 kilong gurami. Yan po kasi hinuli ko kagabi. Hindi ko na nabidyohan. At siyempre mga idol, meron po tayong bulig na titimbangin din ngayon. At may pa-order din si Mrs. na bulig. Eh, titimbangin natin yung bulig.
Oh.
Ayan na nga po mga idol yung ating dalag. Sasalin na ni Commander.
May tubig pa eh.
Ayan.
Oh. Yeah. May tubig.
At ito pa.
Ayan, butas na. Ayan, palapit na. Ito na.
Ayan po mga idol ang aking dalag na hinuli kagabi. Ayan.
Palabas na.
Karami yan mga idol. Ibukod mo na yung mga good yung pinakamalalaki. May pagdadala na ko. Kukunin nila uwing mamaya yan.
You know?
Baka kunin nila uwing.
Saan galing yun?
Diyan, sabi kayo sa'yo. Huwag mo nang doblehin lahat.
Eh, may butas, mga butas na nga eh. Parang di mo pa dodoble eh. Wow. Para mo naman naghihilamos ng malansa.
Ayan, sa kamay mo. Kahit dalawahan lang. Ayan, sa gilid eh. Huwag mo kasi didinan ng hawak. Alalay lang para hindi siya pumapalag. Basta naman isa.
Ito?
Eh, oh yan, 1 kilo yan. 1 kilo at 1/4 yata.
Timbang eh.
Laki.
Sakto.
Ayan. Ayan mga idol, ito pang pa-order ko na to sa 5 kilo. Lagay dito malagay. At saka 8 kilong gurami. Ayan mga idol. Oh, kami po yung magpapaalam na mga idol. Kaway-kaway ka dyan.
Ayun.
Paalam po mga lodi.